Ito mga idol, binalikan na natin. Medyo nasunog mga idol ang ating inihaw. Yan mga idol, kakamay na lang natin para solve na solve. Oh, fresh na fresh mga idol yan. Oh. Napakasarap talaga mga idol pag sariwang isda. Yan na mga idol, at tayo galing laot. Kakarating lang po natin, ilang piraso lang po ang ating huli. Yan mga idol, at iihawin na lang po natin kasi magutom na. Yan po mga idol ang ating huli. Apat po na piraso. Ito mga idol, ang tawag dito mga idol ay pipikat. Yan mga idol. Saka ito mga idol ay pakan mga idol, pakan. Saka ito mga idol ay saray, ay saray. Batig na maliit mga idol. Iihawin na lang natin sila mga idol. Saktong-sakto magutom na rin. Ito na mga idol, ay tayo nagpabaga na nga po ng bunot. At tayo na lang po mga idol ay mag-iihaw. Mga idol, at ating iihaw na po yung ating huli na ilang pirasong isda. Dahil dapat yung mga idol hindi masyadong kalakasan yung apoy para hindi masunog yung isda. Fresh na fresh ang mga idol oh. Ayan, dapat yung mga idol ay mainat lang talaga yung apoy para hindi masyadong masunog yung isda. Suka lang mga idol ang katapat nito sa kabawang, sa kasin. Solve na solve na ang ating kain ito. Ano? Ayan. At siyempre mga idol, meron tayo ditong sausawan. Mga idol, ang sausawan natin ay bawang. May bawang saka kunting asin at merong sukang sasa. Okay mga idol. At hahawan natin mga idol na yung ating inihaw. At yung mga idol, binalikan na natin. Medyo nasunog mga idol ang ating inihaw. Ito okay lang yung mga idol. Ah. Pa. Sariwa mga idol. Batig yan mga idol. Oh. Yan ang mga idol. At hahawanin natin mga idol yung ating inihaw. Tayo kakain na. Ay, nalaglag pa.
Fresh na fresh yan mga idol. Wow! Solid to mga idol. Solid. Solid. Solid ang ating kakainin dito ngayon. Ayan. Ayan mga idol, ang ating ulam ngayong tanghali. Ayan mga idol, let's go na tayo. Kakain na tayo sa playa. Dadalhin natin ito mga idol para mas masarap ang ating kain sa playa. At ayan na nga mga idol, nandito na tayo mga idol sa kubo-kubo dito sa playa po namin. Mga idol, let's go na tayo mga idol. Kakain na tayo. Ayan. Mainit pa mga idol. Sawsaw natin sa ating sawsawang sukang sasa na may bawang. Ayos mga idol, ayos. Yan mga idol, sarap talaga kainin mga idol pag ano, pag sariwang sariwa oh. Ang sarap. At yan mga idol, hindi natin naubos yung tatlong piraso pa oh. <clears throat> Sobra na. Isa lang mga idol ang natin naubos. Isang pipikat. Okay lang mga idol, at maraming salamat po.